Ah, uh, Salvador Panelo, the Chief Presidential Legal Advisor. Sir, tumindig ka nga. Pakita nga. Tiga kaya... Sino kaya sapatos? Kedahila kong <laughs> langa <laughs> huwag <laughs> nina. Bikulano yan, so... more or less nak kukuha nila. Itong mga bikulano, they can get well with uh, Tagalog huwag uh, Bisaya. Nandiyan sila sa boundary. Kaya halo yung salita nila na Bisaya Tagalog. Congressman Antonio Florendo. Sir. Tumataba ka sa ligaya. Mabuti ka pa. <laughs> Assistant Secretary Rico Judge-Hanvier. Itchavere, the Department of Interior and Local Government. Sir. Vice Governor Alan Duhale. Davao del Norte. Mayor Al David Oy of the Island Garden City of Samal. <laughs> Mr. Eduardo Bangayan, ang akong uh, na amigo. Mr. Angelou of the President Federation <laughs> President the officers and members of the Federation of the Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry Incorporated. Nia Selantanan, maraming salamat po sa inyong lahat. Akong kauban sa gobyerno, my beloved countrymen. Uh, I'd like to if, rumble on to a foreign policy. Kasi ganito ang nangyari. There seems to be a misunderstanding. Between the Foreign uh, Department, Foreign Affairs Department of the Government of the Republic of the Philippines, and maybe sa yung reception ng uh, sa Secretary Yasai. you know, uh, time and again, when I went to China, I said, we are not prepared to raise the issue of the arbitral award sa atin. For the simple reason that we are yet to finalize the good relations between China and the Philippines. Na hindi tayo pwedeng mag-usap na kagalit. Dapat magkaibigan muna tayo para when we face each other, may respeto and there is dignity on both sides. And the problem is uh, I think uh, Secretary Asai was misunderstood by the Chinese government. But let me assure everybody, a total disease would be carried nationally, televised naman to. I would like to assure China, and this is what I have committed to do when I was there, that we will talk as friends. We cannot go to war because we cannot afford it. And that as much as possible, the bilateral relations between the two countries would be enhanced and improved and trade and commerce uh, between the two countries uh, greatly improved. Uh, ang pagsabot sa China siguro uh, na sayo o dili na sobrahan ni Yasay mo nga ang itong ilang uh, Secretary of Commerce was supposed to be here today uh, cancel this trip. I don't know for what reason but I said if the reason is uh, because of the misunderstanding I will not deviate from my word of honor importante yan sa akin na sa panahon ko there will be a time sa aking pagka presidente that I will raise the issue of the arbitral judgment with China but not now and we are not duty bound to follow the foreign policy of America. Medyo nag-ano ako ng sariling independent uh, foreign policy because at this time of our lives, we cannot afford violence and go to war but would only result in a slaughter because we are no match with the China's armory and power. So, ganun ho, Uh, let me correct everything. I remain true to my word of honor, and that is what will be the rule until such time that they will be able to find a, an avenue to talk of the arbitral yung uh, awards sa atin. It is not a matter of territory; it is only a judgment of the entitlements kay duol ang dagat sa imo na imong teritoryo nga 12 miles plus ka ng lihad, entitlement para og ka ng mga bunga na lang kay kanang dagat paana na kanang naa sa inyong coastal makita ka kantil na anang kantila na apa na yuta nagbukid nga nilutaw pero naanay mga bukid sa ilang mga bulkano galing naalay tubig na o kanang yuta gikan nga rin sa Pilipinas di kamang na kutub to then that is part of your entitlement but it is not definitely a territorial jurisdiction Muna, diya, so klarohon lang nako kayang ang una ba in town the first country to respond through uh, a Chinese citizen to our needs during the first days of the campaign against drug, ang uh, si, si Mr. Rulum of China, and he donated a facility that would house 10,000 uh, drug addicts. May unang ni Oper o ang China walay lain. Wa ang Amerika, wa tanan. Ang atong na nakuha sa ila, puro sawayin. Uh, what we had uh, at the receiving end was gripe and allegations of extrajudicial killing as if this world ang namuyo ngre tanaw nila mga santo wak sila kay hibaw ng dagang iyawa astaning gesult inyong atubangan <laughs> Ay, na pwede ngona nai eh, kung trabaho ko na masigyawa ako wala tay mahimo Eh, ako yung na-presidente and I do not want to be remembered nga wala na kalibutan na inaagi nga presidente nga inotel. I am only se seven months old. Nga tanan, muna na yung natigom nilang mga drugista all these years to realize that there are four million slaves. Gihimo nilang alipin sa droga may pa ang mga slaves nga imong mapalit diya sa Africa kay imo pang mapatrabaho diha sa imong kamaisan o kahumayan ang kaning mga Pilipino nga mabuang mahimong alipin sa droga wala na nay kung dili kasamok sa katilingban mo nay wa ta makasinabot diha eh. ingon sa human rights 7000 Ingo na ang eh, testigos nga killed by the hundreds. Tama na! That is true. 23, 23 years akong mayor kahabol ng droga. Dapat dumating yan sa Libo eh. Sabi niya by the hundreds lang. Why would I deny that? I gave the orders in the first place. But my order was to the police nga Pangitaa, hanti nga sila pangitaa. Pagkahuman, pasurindera. Kung Pag di mo surrender, then seriously resist and attack you with arms, thereby ang imong kinabuhi pagkapulis, sundalo, delikado, patya. And that is my order. And I will assume full legal responsibility for that. Akin yon Kung na ay mapriso, tinood, ako na. ano mga polis? Tama yun, by the hundreds. 23 years kong mayor, by the hundreds lang. Sa dabaw ni Adto Kagubot. Pati unong kapulis dere patay. Tang ina. No, pakialam dyan. Sa may reklamo nila, pati polis, pati sundalo, patay sa droga. Kasali yun. But my order was, aristo ha, huwag mo sokol, delikado ang imong kinabuhi, pagka polis, pagka sundalo, patya. So ano, ano? Walang alang, -alang yan, huwag Ang mga polis, may imong imong biyuda. <laughs> Binuang na. Tinoon na. Sa Manila, totoo yan. I declared war I did not declare a police operation. I declared war against the drug uh, menace. anong dili Putang ina. Nine generals sa police involved. Gaano kahirap ang laban ko? There are 40%, 40 sa 100, kada 100 nga Uh, barangay captains na ay 40 nga naa sa droga tibuok Pilipinas 40% of the total so sa 100,000 40,000 ana barangay captains daa sa droga Gisayunan sila they are trying to no morning. Uh -huh. we about the police. for all jones. 6000 policemen. 32 municipal mayors. Sobra pa. ay mayor ng mga siyudad. Ang usa diha igagaw pa de Si Mayor Mabilog sa Iloilo City. Ug daghan pa. Nasta si I've named him before and I'll name him again si Rama, governor. Sa Protektor eh. Dili po, di ko. na ba mga biyay na, mo mana ang mga pulis, magdikain. Kay na idurugistang atong Dabao, gikas ko tabato, gikang asagikan, mabot nga re, tagag uh, bodyguard, lima ka army, lima ka pulis, atras at yung pulis. Muna yung guway patay di ato. Wala ipatay kay ang nagduwa puro kriminal. mga tambalos-los nga tao. Eh, sabasugad na to kisa may tigas-tigas. Mabot yun ng mayor, mabot ng barangay captain, kapalibot. Kala mong sino. Kaya nung presidente ako, sabi ko, get out. I'll give you 24 hours. Kamunta tanang polis o army, dito balik mo sa inyong gigikanan. Pagdili ka mo may akong iyon. Kapitaw. Nga no, magdaduha man ko, presidente ko. Inom ta na. Of course, I will assume. Wala ko inong maghudaw di ko si Hudas o si San Pedro mong Manghunaw. Ako na, tanan. Correct. Walay problema na. Ako ipapriso. Basta katong ni tuman sa akong sugo. Katong patay, pati katong kampala, istoryahan tala mo na. Kailan mo mong pala, di ba? Kamong tagadabaw, I will talk about him later. But it is not true. Kay kamong tagadabaw mo, na hibaw mo, naga na ikoy kalagutan nga tao, ginahamon yun ako, nag-draw kamong tanan, Mayor Santos, si Boysonio, tanan. Palagi pabunot ko na harap-harapan. Dili di ko magdaog security. Dili ko nung ambos-ambos. Anak ng putang. Bayot, binayot, mana. Di wala ko ikuan sa mga bayot. Kaya narabag ko yung mga iksoong bayot. Pero dili matrabaw ko bayot ko nung pinusilay. Beauty, beauty parlor na. la So muna nga wala naku sunda ng speech nga rin. Dua orang kapit, mo oh man, takadali, ane. Bani oh, oh, oh. itang yawa mo. Muna di ha, klaro klaro, tawa man ko yung galikay-likay ko, anak nang, salubungin ko kayo.